So, hi guys. Good afternoon. O, di ba? Kagigising ko lang. Pupunta ko ngayon sa ano. Punta ko sa 7-Eleven. Sakit ang pimples ko. Hindi ko alam kung pimples to o natalsikan ng mantika pag prito ko ng lumpiang Shanghai. Titingnan ko kung dumating na yung ano, yung sahod ko sa YouTube. Nakakainis. $11.9 yung tax ko. Di ko alam kung may natira pa. So tara, punta tayo guys. Tapos may babayaran pa ako dun sa ano, sa Shopee namin. O di ba? Yung di pa ako nag-toothbrush. Yung ngipin ko may carrots pa. Ayan, oh. Nawala kasi yung tripod ko, hindi ko alam kung saan ko nilagay. Kagigising ko lang mga alas 4. So, nagbili yung kapatid ko ng juice na Four Seasons. Kumain kami. Pinilit kong bumangon ngayon, guys, kasi ganda ng bahay nila, oh. Kasi bibilhan ko ng damit yung anak ko. Mag-graduation kasi sila. Tawag dito. Bibilhan ko siya ng damit, kaya kailangan kong bumili sa palengke. So, magbababay na ako guys kasi darating. Ang dami nanonood sa akin. Ayan kasi guys, ayun may tambay kasi dun guys. Ayun oh. Andun sa dulo, may mga tambay. <laughs> Nahiya ako, pinagtinginan nila ako andun oh. Ang lagkit kasi ng tingin nila sa akin. Eh, eme. Pero nakakahiya. Sorry talaga. Totoo talaga yun. Pag sa bahay kasi ako, di ako nagtu-toothbrush. Siyempre, naisip ko, wala naman akong kahalikan. <laughs> So, ito yung 7-Eleven, guys. Tumawid ako. Titingnan ko, mag-inquire ako kung may laman yung ATM ko. So, ito guys. Di ba, dito ako. So, wala mga beshi ko. May maintaining balance kasi siya, 2K. Hindi ko siya pwedeng withdrawing kasi magko-close yung account ko. Uwi na lang ako.
Wala pa siya. Hindi pa dumating ang sahod ko. Sure talaga yun na 23. So, mag-undertime na naman ako. Kasi wala, wala eh. Wala akong pambili ng damit. So, ayun guys, mainit. Uwi na lang ako. O, diba? Dapat nahiga na lang ako. <laughs> Sure talaga na 23 na kasi dati nag-i-email sa akin mga 21, tapos dadating 22. Ngayon, nag-email 22. So, sure na yan bukas. Kasi ang sabi niya sa email, pag hindi daw 21, hanggang 26 daw ako mag-antay.
Alin? Hindi dito.
So, ayun lang guys. Wala na akong pamasahe. Andito na naman yung mga tambay. Ayun sila guys. Diba? Oh my God, nasasaktan ako syempre. Nahiya ako. Hindi ako pumasok. So guys, magbababay na ako guys. Nag-share lang. Bye! Thank you for watching. Ayan, thank you po sa mga nag-like, share, and subscribe. Bye!